Ang purpose talaga natin dito, apart from telling you what's happening, is actually telling you what you're supposed to be doing from here on. Okay? So let's start off with, nasan yung aming patpat? Ay, patpat kasama itong panghampas. Hindi, I just want you to have at least a glimpse of where the waters are coming from, where it is headed, and how it affects us. Okay, you will just be amused, no? Magsimula tayo sa Marcos Highway. Okay, nasaan ang Filinvest dyan? Ito. Yan. Okay. Dediretso sa Filinvest, dediretso na Vista Verde, etc. Yung kabila naman, nanggaling sa Marikina, papasok dito sa may diretso sa Soliven, pasok pa rin ng Vista Verde. Okay, so gano'n lang ang sitwasyon, ano? Meron tayong mga creeks dyan. Yung DPWH, gumawa ng drainage dito sa Sumulong. Nung ginawa na yung drainage, lahat ng tubig dito, dinala na sa Marcos Highway. Diniretso doon sa creek natin ang outfall. So makikita niyo kung gaano karaming tubig ang pinadadaan sa lugar natin, dinagdagan pa nila, kaya po sila inaway nun. So I had to seek the help of some politicians to at least hold that, but just the same, it proceeded. Meron tayong drainage na malaki dito na ang outfall eh dito, papasok sa atin. Don't ever think na itong lugar na ito is just about Filinvest and Golden Meadows. Lahat ng tubig namin nandito sa clubhouse, liliko sa cross, pupunta ng Vista Verde, pupunta ng Karangalan, pupunta ng, sige, taas mo. At pupunta ng Village East. Yung Village East, hindi pa tayo masaya doon. Yung Village East, meron pang manggagaling sa Bulao, taas mo. Taas mo. Taas mo. Ayan. Yung tubig ng Village East, taas mo pa. Ayan, yung garden mo, makikita niyo yung malaking, malaking ilog na to. Lahat ito pupunta sa Vista Verde Country Homes at magmi-meet up sila dito sa Village East. Ano nga pinupunto ko? Why am I showing this to you? These waterways are not actually designed to absorb so much water coming from the higher lands. And I've actually been asking DP, let's create a new tunnel. Let's create a new tunnel para kung may EDSA ka, gagawa tayo ng C5.
Kung may C5 ka, gagawa ka ng C6. Bakit? Kasi gusto namin palabasin lahat ng tubig sa highway. If there is actually a good thing to do for now, is to create drainages sa ilalim ng mga highways, sa ilalim ng mga highways na malalaki para hindi na dito dadaan ang mga tubig. Kasi nagsasacrifice natin ngayon yung mga villages eh. Yung villages natin, ang mga developers natin, nasa gitna ang mga waterways ng mga development nila. Farmland kasi dati eh. Maybe that is their irrigation canal at the time. So it wasn't really designed to absorb lahat ng waters galing sa highland. That is my position. Okay, I went to, alam niyo bakit Imelda nandito? Kasi kahit pa paano, we were able to solve the Ortigas flooding already. Alam niyo yung Brookside dati na parating permis na baha. Wala silang baha ngayon, kaya they're very happy. Walang baha sa Youngstown, walang baha sa Brookside, tolerable sa St. Francis, walang baha sa Santa Rosa, sa Santo Niño, sa San Roque. Tapos na kami rito. Ang naiiwan, yung Imelda Strip. Okay? So, here we go. Paano ba natin siya gagawin? So, alam niyo, punta ko dito sa, pumunta ka rito, punta rito. Pagtawid natin ng Felix, in-entrust ko na sa DP yung project. Yung nilagay nila, 48. Eh, 72 tayo, di ba? So, alam niyo yun, mali. <clears throat> Darating sila sa Martes sa akin na RCP, it's not an RCP pipe. Ang size niya is 6 meters long, made of material na light, na parang plastic siya, na mabilis siyang ma-install. So I will be seeking the help of DPWH, and I will also seek the funding from Congress, kung sino man yung kaibigan natin na nandun at senador, para makumpleto ko na 72 ito. Okay? So nandun na tayo, ha? Out something as basic as this. Lumaki ko sa baha. Lumaki talaga ako sa baha. Nakatira ako sa Filinvest for the last 30, 40 years, mga 35, 38 years. Every time may ulan, bumabaha. Nag-shift lang ako. Noon kasi, kakampi ko yung ulan dahil naglalaro lang ako sa ulan. Hindi ko na maakalain na magme-mayor ako na magiging problema ko yung ulan. So, sabi ko nga, on hindsight, kung pwede lang sana, sana sa Baguio ako tumakbo, hindi sa Cainta. Kasi sobrang challenging talaga dito. So anyway,
May impart lang po ako ng personal experience po, ng family. Taga Vista Verde po ako. So, si Engineer dito.
Magandang hapon po.
Kaya tayo ng mga taong susweldohan ng munisipyo na i-assign ko sa kada village para maglinis ng lahat ng kalye sa subdivision ninyo. Lahat, sabay-sabay. Okay? Eko, bigay sa akin ang listahan. Basahin mo. Vista Verde, ilan? 16 tao ang bibigay ko sa Vista Verde. Village East, 40 tao. Okay. Green Park, 30 tao. Feja, 30 tao. Karangalan Buo, 16 tao. Cypress, 5 kasi 6 lang ang kalye. Country Home, 50 kasi ang dami ninyong kalye. Kasibulan, 10 kasi kaya ko ng 3 araw yan. Dakon, 5, mas lalong maliit yan. Gruar, 10, 5 lang ang kalye niyan. CBS, 5. Sino pa? It's okay.
We started our planning.
Bigyan mo yung mic.
We started our planning 18 months ago.
Okay.
We have four crews doing the sludging, the clogging.
Yes, yes.
As of now, nakaka 7 kilometers na kami.
Out of the 30 kilometers, okay.
30 kilometers. Actually, hindi lang po ganun kasimpleng declogging. Ang main problem ng Santa Lucia, ang distansya ng manholes may 100 metro, may 70 meters, may 80 meters.
That's where we come in. We will create new man covers for you.
Dapat, actually kami po, kaya ganun lang yung ano namin, we are creating intermediary manholes.
Yes. Yes, yes. That's very important.
So, yun yung ano. So ngayon, meron, and pasasalamat po kami dun sa 60 na ano, so, but definitely, it cannot happen for the remaining 23 kilometers for 3 months.
Okay. For 3 months. So you would want an extension.
Yeah, definition.
Oh. In that case naman, we will have an extension for villages na kulang ang magiging manpower.
Ang isang problema, nalinis. Yung pong construction ng mga drainage namin, ang outfall, 2 metro mula sa overflow ng creek. Ang nangyayari, hindi nga nag-overflow yung creek, nagba-backflow sa amin.
So you're looking at dredging of the creeks.
Pabilisin lalo yung daloy sa creek para which we are already doing.
So that's, yeah, you're talking about dredging. Yes, yes.
So, hindi po expected na mawawala yung baha Basta, kasi like for example, may mga kalsada kami, pinag-usapan lang namin sa board meeting kanina, may mga kalsada kami, yung level, mababa sa overflow level ng creek.
Okay.
Kaya hindi pa nag-overflow yung creek, may mga baha na.
You already inundated.
For example, Madrid, mga,
So what do you suggest for those situations?
wala, eh, mas bilyon po gagastusin natin pag
Irrigation tayo? No, but we can start somewhere po eh. I'm trying to source out funds, no? That's not just limited to Cainta.
Eh kami, ang ginawa namin, meron kami isang maliit, halimbawa sa gate 2, maglalagay kami ng drainage interceptor para hindi na tumuloy sa amin yung tubig galing Imelda, binabaha ang gate 2 namin para divert namin sa Imelda.
Yeah.
Yung mga things, small things, sabi ko nga sa inyo, pagmaliitan, amin, pagmalakihan sa inyo.
Yes. Kaya. Kamukha nun, press, no? If you divert it to Imelda, naka-ready naman yung bagong 72-inch nating drainage.
Yeah, yun. Kaya po ganun ang gagawin namin.
Yes.
Kaya doon sa gasolinahan, doon sa Petron, maglalagay kami ng interceptor doon, dadalhin namin sa Imelda yung tubig.
That's... Yes.
Mga ganun. So, 10, 23 kilometers na po yung natitira sa amin.
Sige, sige, press. Oo. Sige, sige. It became very effective. It was very successful. This is not the right time for me to mention it. Pero let's just focus on the flooding. So 30 days from now, let's make it 40. Kasi may 10 days pa tayo for the orientation, ano? So make it 40 days from now, I'll call another town hall meeting. But by that time, it's gonna be about accomplishment. Don't worry about having a small number of personnel to handle it. The moment you present on the